Hello mga kaamang mga ka-idol, ito ipapakita ko sa inyo mga kaamang, update ko to mga kaamang ka-idol kung sino bibili nito mga kaamang mga ka-idol. Ito, with mid-mark dito sa gitna ng tapat ng balikat niya mga kaamang mga ka-idol. Bihira lang makikita to. Kasi nakikita ko ito sa ano, sa post nila ta sa YouTube talaga na may bibili talaga nito. Pero iwan ko lang kung totoo. Pero kung sino mang ano ito, nakikita ito sa video ko, kung sino mabibili nito mga ganitong with mid-mark di sa gitna. O, ayan. Bihira nyo lang makikita dito with mid-mark sa gitna talaga ng balikat. Sa tapat ng balikat, yan o. Ayan o. Ayan, sa gitna ito. Ayan o, ayan. Dalawang piraso ito mga ka-idol. Kung sino mang bibili mga ka-idol, ito. Sa gitna talaga. Ayo. Sa tapat ng balikat niya mga ka-idol. 2020 ito mga ka-idol. Ito. 2020. Manuel L. Quezon. Ayan. Ay, yung Manuel pa nga niya, oh, nandito sa ano. Okay naman yung ano niya, pero yung gitna, yung hinahanap nila itong with mid-mark dito sa may gitna, mga ka-idol. Yan, dalawang piraso to. Bihira nyo lang makikita to mga ka-idol. Kung sino mang bibili naman, bibili ko, bibinta ko to mga ka-idol kasi kailangan ng pera mga ka-idol. Ayan o. Kita-kita nyo naman mga kamang, bihira na makikita to. Ang widmark nasa baba talaga, pero ito sa gitna. Kung may bibili nito mga ka-idol, binta ko to. Paki-like and subscribe mga ka-idol yung YouTube channel ko para updated kayo sa mga post ko mga ka-idol. At ito dalawa. Dalawang piraso lang talaga. Kahit ano, wala. Ito, wala talaga iba. Yung ibang ano, walang ganito sa gitna. Ayan o. Ayan o. Nakita niyo naman sa gitna, o, ayan o. Yan, sa tapat talaga ng balikat niya. Ito, sa tapat ng balikat ito. Kaya bihira niyo makikita mga ka-idol. Swerte kayo kung ito. Kung mayroon kayo naman ito, tago nyo mga ka-idol. Baka may bibili nito. Kasi ako nagbibinta talaga ako. Hindi ako nagbibili, hindi ako bumibili ng barya mga ka-idol. Nangoleksyon lang ako kung anong nakikita, kung anong mayroon sa barya. Pero kung ganito mga ka, kung may bibili mga ka, bibinta ko mga ka-idol. Ito. Yung mga may kwilyo, mayroon din ako mga ka-idol. Kaya nga kung may bibili mga ka-idol, mga ganito, Binta ko to. Comment lang kayo yan o chat lang kayo sa akin mga ka mga ka-idol. Thank you for watching mga ka mga ka-idol. Ito lang, hanggang dito lang mga ka-idol. Thank you, thank you.